Oh, sino to? Nagdagdag ka na naman ng palabunin dito? Wala na nga tayong makain. Tignan mo nga itsura nito. Gagawa ba ng maganda yan?
Ah, magandang araw po.
Walang maganda sa araw.
Ah, ma, pwede bang dito muna si Mika sa bahay natin habang naghahanap lang ng trabaho?
<laughs> Yan na nga bang sinasabi ko eh. Patitirahin mo dito yan? Wala ka bang bahay? Hoy, iha! Asan ang pamilya mo? Magsisiksi ka pa dito?
Ma, huwag kang ganyan. Nakakahiya sa girlfriend ko eh.
Nahiya ka? Pero hindi ka nahiya nung hiniwalayan mo si Jamie? Ang yaman nun! Ano ngayon? Hindi ako makalabas oh. Pinagchichismisan ako ng mga tao. Ni hindi na nga rin ako makasama sa mga kumari ko. Dahil wala na si Jamie na nagbibigay ng pera sa akin.
Ma, ba't ganyan ka ba makapagsalita? Kaya ka nagkakaganyan eh. Masyado kang inispoiled nung ex ko.
Dahil ang ex mo, mabait. Dahil ang ex mo, nagbibigay ng pera sa akin. Kayang ibigay ang gusto ko. Eh ikaw, anong kaya mo ibigay? Maglampas at maghugas lang, di ba?
Huwag ka munang lalabas dito sa kwarto hanggat di ako nakakabalik. Saglit lang ako, malapit lang yun dito.
Sige, basta bilisan mo ah.